Ito mga boss, share ko lang sa YouTube natin. Bali ang mga naging nabago namin dito. Actually hindi na namin ito dinigri. Uh, pang sarili naman eh. Ah, uh, paggamit-gamit lang naman, di naman pang karera. Ayan. Pero pag sa customer, syempre matik dinidegree namin yung pag ganyan. Yun, doon na lang pinadaan ni pareng Janjan. Ito na si Manoy, yung makina ni Manoy mga boski. Tapos, ayan, nilalagyan lang muna ng M W oil natin. Mamaya, papanda rin na to mga boss. Ah, uh, halos wala naman tayong pinalitan dyan. Yung sa piston lang, inip, kinana ko yung ano, yung nag-mods lang ng konti sa piston.
Nag-mods lang.
Tapos, yung port, yan, iniba rin natin. Alright. So, yan na. Tingnan natin mamaya pag tumakbo na. Pakita ko sa inyo. Upload ko dito sa YouTube. Matagal lang hindi nakaka-upload dito eh. Alright. Manoy is up. Let's go. Ayan na siya mga boss. Pakiramdaman muna. Okay na, boss na yung gulong. Let's go. Ayan na si Manoy. Bali, all set. Ah, uh, rolling na lang muna natin. Alright. Ayan na mga boss, kita tamang road test lang. Tingnan natin ito sa YouTube upload. Matagal-tagal ako walang upload. Alright. Mamaya buuin namin nila boss dyan yung kaha. Boss Mac dito nagkaka ng fifty-nine all stock yung plano niya dyan mga boss. Nawa, mukhang magwawagi tayo. Norot natin si Boss Mac magbuo ng kargado. <laughs> Alright. Ayan na, wait natin si pareng Janjan. Ito gawaan pala ngayong araw mga boss. Ayan, kay Boss Mac. Tapos may isa sa loob na ginagawa fifty-nine all stock. Meron kaming isang pan-deliver na. Tapos ito, kararating lang kahapon, sixty-three. Wala lang, na-share ko lang. Kaya na, eh, si pareng Janjan, ayan na. Mukhang tutulak pabalik ah. Ay, hindi, running. Okay ah.
Alright. Ang nagtabas ng piston niya mga boss, ako mismo. Lokom na lokom to. Let's go! Alright. Aprobado na pare dyan. Sa part na ito, upload ko na yung ano niya. Ah, buo na yung kaha. At least pinakita ko sa inyo ngayon na nabuo na natin yung engine. Okay na. Lagay. <laughs> Pwede, pwede.